Team building ng opisina sa isang resort na may swimming pool. Masaya ang lahat, kantahan, inuman at tawanan, lalo na't halos kumpleto ang mga empleyado. Pero napansin naming wala pa si Jane. Si Jane kasi ang pinakabibo sa opisina, madaldal, palatawa, at laging buhay ng grupo. Kaya't nagtaka kaming lahat nang hindi siya sumipot agad. "Baka malilate lang, alam mo naman yon," sabi ng isa. Lumipas ang isang oras. Habang abala ang lahat sa party, dumating siya. Tahimik, maputla, at hindi makatingin ng diretso. Walang kahit anong ngiti ni hindi man lang bumati. Umupo siya sa may gilid ng pool at nakatingin lang sa tubig. Nagtinginan kami. "Uy, si Jane ba yan? Parang hindi siya yon ah," bulong ng isa. Tahimik lang siya buong gabi. Walang biro, walang tawa, parang ibang tao. May ilan sa amin na lumapit para kausapin siya. Pero ang sagot lang niya, "Mamaya, mamaya na lang." Ilang minuto pa, may dumating na tawag sa cellphone ng HR namin. Nang sagutin niya, nagulat siya at napaiyak. "Ano? Kailan pa?" Tumahimik ang lahat. Nagtanong kami kung ano ang nangyari. At doon niya ibinulalas. "Si Jane, patay na siya, na aksidente sa daan, kanina pa lang papunta dito." Parang binuhusan ng malamig na tubig ang lahat. Kung patay na si Jane, sino ang kasama namin kanina? Sino ang nakaupo roon, tahimik at nakatitig sa tubig? Sabay-sabay kaming lumingon sa gilid ng pool. Wala na siya. Pero ang mas nakakatindig balahibo, may naiwan na basang mga yapak papunta sa pintuan at dahan-dahang naglalaho sa sahig. Gabing iyon, walang nakatulog sa amin. Hanggang ngayon, dala pa rin namin ang kilabot na dulot ng katahimikan ni Jane.